Phinks laban kay Razor. Sino nga ba ang mas malakas sa pagitan ng dalawang mahusay na karakter na ito, pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen? Ang dalawang karakter na pag-uusapan natin ngayon, ay parehas nagtataglay ng malakas na pangangatawan. Masasabi rin natin na dalubhasa sila, pagdating sa kanilang mga estilo at paraan na ginagamit pagdating sa pakikipaglaban. Meron din silang sapat na talino at kaalaman pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen, kung kaya makikita natin na iba ang antas ng dalawang karakter na ito, kumpara sa ibang mga ordinaryong Nen user. Sa katunayan parehas silang hindi nakakaramdam ng awa sa kanilang mga nakakalaban. Handa rin silang pumatay kung kinakailangan basta nakagawa ito ng matinding kasalanan tulad ng pagtataksil. At hindi rin sila basta-basta nagpapadala sa kanilang mga emosyon, upang hindi sila madaling maisahan ng kanilang mga katunggali. Ngunit alam naman natin na masyadong mainitin ang ulo ni Phinks pero sa mga labanan makikita na mahinahon lamang ito kahit sabihan siya ng mga pang-insulto na salita. Na nagpapakita lamang na hindi nila minamaliit ang kanilang mga nakakaharap, at binibigay nila ang lahat ng kanilang makakaya pagdating sa labanan. Pero paano kung maglaban ang dalawang karakter na ito, sino sa kanilang dalawa ang mas malakas at mananalo sa labanan? Masasabi natin na magandang sagupaan ang magaganap kapag naglaban ang dalawang karakter na ating nabanggit. Sapagkat parehas silang nagtataglay ng pambihirang lakas ng pangangatawan, na kahit sa mano-manong labanan hindi masasabi kung sino ang mananalo sa kanila. Dahil parehas maganda ang kanilang katawan, na nagpapatunay na hindi lamang sila umaasa sa kanilang mga kapangyarihan at abilidad. Bagkus ginagamit nilang kalamangan ang kanilang mga matibay na katawan sa ibang Nen user, upang kayanin nilang tumanggap ng mga malalakas na atake, na hindi kayang tanggapin ng mga ordinaryong tao. Makikita rin natin na mahusay ang dalawang karakter na ito sa mga labanan na ginagamitan ng lakas, tulad ng ordinaryong tagisan ng lakas ng pangangatawan. Dahil din sa mga pagsasanay na ginagawa nila sa kanilang mga katawan, nakakatulong din ito para mas mapalakas pa ang kanilang mga abilidad na ginagamit. Dahil sa tindi ng mga pagsasanay na kanilang pinagdaanan, umunlad din ang abilidad nilang tinataglay, kung kaya nakakagawa sila ng mga malalakas na atake, na kayang makagawa ng malubhang pinsala sa kanilang mga nakakalaban. Bago pa lamang makilala ni Ging si Razor, ito ay isang kriminal na gumawa ng napakaraming pagpatay, dahil ito sa hindi magandang pakikitungo sa kanya nung siya ay bata pa lamang. Na kung saan araw-araw itong sinasaktan at sinasabihan ng hindi magagandang salita, kung kaya lumaki itong may galit sa mundo at naging nakakatakot na mamamatay tao. Ngunit dahil kay Ging, na malaki ang tiwala sa kanyang kakayahang magbago, naging mabuting tao ito, at tinulungan ang ama ng ating bida na gawin ang larong Greed Island. Si Phinks naman ay lumaki sa Meteor City na kung saan tapunan ito ng mga basurang nagmula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa ibang tao ang Meteor City ay hindi na umiiral sa mundo, kung kaya ang lahat ng taong nakatira rito ay walang mga personal na record at tala sa kanilang katauhan.
Kung kaya halos lahat ng mga dalubhasang kriminal ay dito nagmula, maging ang mga mamamatay tao na kinukuha ng mafia community ay dito rin nanggaling sapagkat walang pagkakakilanlan ang lahat ng tao sa nasabing lugar. Isang halimbawa nito ay ang grupo ng Phantom Troupe, na halos lahat ng mga orihinal na member nito ay dito nagmula. Ngunit ganun pa man makikita rin ang pagkakaisa ng mga residente na nakatira sa Meteor City, madalas silang nagtutulungan upang mapanatiling ligtas at maayos ang kanilang lugar. Kinikilala rin ang kapangyarihan ni Phinks, na halos kapantay ng kanilang pinuno pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Maging si Phinks hindi pa niya alam ang tunay niyang lakas at potensyal, na nagpapatunay lamang na hindi pa nito pinapakita ang tunay niyang kakayahan pagdating sa labanan. Si Razor naman na nakitaan ni Ging ng malaking potensyal pagdating sa lakas at kapangyarihan. Kung kaya kinuha niya ito at hindi niya hinayaan na mamatay para hindi mabaliwala ang talento at lakas nitong tinataglay. Nagpapatunay lang din na kinikilala ng isa sa pinakamalakas na Nen user, ang kakayahan at abilidad ni Razor pagdating sa pakikipaglaban. Kung kaya pag naglaban sila ni Phinks paniguradong kaabang-abang ang kanilang magiging sagupaan, dahil halos parehas ang pag-uugali at katauhan ng dalawang karakter na ito. Sapagkat parehas silang hindi nakaramdam ng tunay na pagmamahal ng isang pamilya nung sila ay bata pa lamang, at lumaki bilang mga kriminal. Dahil sa mga masasamang pangyayaring kanilang naranasan nung sila ay bata pa lamang, kung kaya ito ang nagtulak sa kanila para makagawa ng mga masasamang gawain. Ngunit ang kaibahan nilang dalawa nagawa ni Razor na baguhin ang kanyang pamumuhay sa tulong na rin ng isa sa matalik niyang kaibigan. Paniguradong matinding labanan sa kapangyarihan ng Nen ang masasaksihan natin sa dalawang karakter na ito, sapagkat parehas silang hindi umaasa sa kanilang Nen at ginagamit nila ang kanilang mga pisikal na lakas ng pangangatawan upang manalo sa mga labanan. Nagagawa rin nilang harapin ang mga delikadong sitwasyon at maging mga kalaban, dahil dalubhasa rin sila sa pangunahing prinsipyo sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya napapalakas nila at nagagamit nila ang kanilang mga Nen aura sa tamang sitwasyon at kalaban. Napapakita rin nila sa kanilang mga kalaban ang kanilang mga lakas, gamit lamang ang paglalabas ng aura sa kanilang mga katawan. Na nagpapatunay na hindi biro at basta-basta ang lakas ng dalawang karakter na ito pagdating sa labanan. Na kahit magkaiba sila ng ginagamit na kapangyarihan, at magkaiba rin sila ng Nen type, paniguradong kaabang-abang pa rin ang sagupaan ng dalawang karakter na ito. Makikita rin natin na parehas ang dalawang karakter na ito, na hindi nila hahayaan na matalo sila ng kanilang mga katunggali. Parehas nakikipagkumpetensya ang dalawang ito kahit sa mga simpleng bagay, kung kaya paniguradong matinding laban ang mangyayari. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa labanan nila Phinks at Razor? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.